Guys, it's me again, Mami Jing and Baby Rain Marie Vlog. For today's video, meron naman tayong panibagong mukbang. Ayan, meron ako ditong adobo sa kamatis, ginisang sayote na may itlog, yung ating Coke Zero. Tara, samahan niyo akong kumain. Unang subo para sa inyong lahat. Coke Zero. So guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa walang sawang pag-support. Please follow and share. Bye!